Simple lang po yung criteria nito kung sino yung may pinakamalakas na palakpak ay siya yung mananalo.
Mapagpalang araw Pilipinas, magandang araw lalawigan ng Marinduque.
Once again, Muse ng Zone 1, Kagawad Monica Larandel.
Tayo po ngayon ay live na live pa rin dito sa bayan ng Mogpog para saksihan ang Kangga Festival 2022. At ngayon nga po mga kababayan, kanina sa parada eh medyo hindi po natin nakita yung mga detalye kung ano ba yung nilalaman ng bawat kangga.
And now,
Kaya naman sa pagkakataong ito mga kababayan, eh lalapitan po natin mismo etong mga kangga at alamin natin kung ano ba yung mga laman nito.
Festival Muse ng Zone 2. Tuna Luma.
Ngayon mga kababayan, makikita nyo sa aking gilid, merong kangga dito. Halika, lapit ka dito kasama ang cameraman. Makikita natin may mga iba't ibang produkto at tatanungin natin ang isa sa mga representante ng mga gumawa nitong kanggang ito. Makakasama po natin ang ating kaibigan. Ayan, ang kaibigan natin Mark Joseph Saher. Hello, good morning sir.
Once again, the Festival Muse from Zone
Magandang umaga po and happy fiesta bayan ng Mogpog.
Ayan, happy fiesta.
2,
Sir, ano ba naman tong mga laman nitong ano mo, noong kangga ninyo? Pwede nyo ba kaming ilibot? Ay, sorry. Ay, nalaglag mga kababayan. <laughs> Ayan. Sir, lapit kayo dito. Yan, lapit. Ano ba itong mga, ano muna mga barangay ang sumasakop dito sa kangga na to?
Sa Kangga pong to, ang sumasakop ay ang Zone 1 na kung saan ay compose ng mga barangay ng Barangay Villa Mendez, Gitnang Bayan, Dulong Bayan, Mataas na Bayan at Barangay Market Site.
Okay, ngayon naman, ang Festival Muse ng Zone 3. Zone 3.
Ayan, ano-ano po ba yung mga produktong makikita natin dito sa kangga ninyo?
Ay, ang makikita nyo po dito sa aming Kangga ng District 1 ay hindi lang po produkto kundi kung ano po ba ang inyong nakikita sa District 1.
Ganda kabayan.
Ito po ay katulad po nito.
Ino, gitara.
Ito po ay mga ampaw. At yung pong nasa likuran ay ang mga pastillas sa gawa pong Barangay Dulong Bayan.
Wala bang Muse ng Zone 3?
At dito po mga prutas, mga ubas, mga pamaypay, at mga iba pang prutas na nabibili ay kung saan nagre-representa siya na ang bayan o ang Zone 1 ay sentro ng komersyo ng ating bayan.
Ay, okay. And now, ladies and gentlemen, the Festival Muse from Zone 4.
Ayan, pwede bang lapitan natin, ipakita natin, kasama, pakita natin.
Escorted by Punong Barangay Gilbert.
Napakasarap naman ang ampaw. Gawa po ba ninyo ito?
Ang ampaw po ay mula sa Barangay Mataas na Bayan, kina SK po ng SK Jerwin Ola.
Ayan. Pwede bang makahingi kami nito mamaya, sir? <laughs>
Pwedeng pwede naman po.
Ay, nakakatuwa. May saging pa mga kababayan, no? Makikita ninyo, halika rito, tingnan nyo. May saging, may pinya, may...
So, simple lang. Kung sino yung may pinakamalakas na palakpak at sigawan ay siya yung makakakuha ng Best in Festival Muse.
Parang ang sarap-sarap nila nito, kabayan. Tapos, ano to? Bakit? Ano to? Ano to? Ano po ito?
Ay, yan po yung mga prutas lahat. Ito po ay fresh fruits. Tsaka po lahat po na makikita nyo dyan ay in honor to our patron saint, San Isidro Labrador.
And now, ladies and gentlemen,
Oh, nakakatuwa naman po, ano. Baka bilang pangwakas, baka may mensahe po kayo sa ating mga kababayan na nakatutok sa kanilang mga tahanan.
Kaganapan ng Aldawan Silangan, the Festival Muse, Kapitana Sheila Ong, escorted by Punong Barangay Reyna Quintiaga.
Masasabi ko lang po sa inyong lahat, hello po and happy fiesta bayan ng Mogpog. Can keep safe always.
Maraming maraming salamat po. Ayan na nakasama po natin si Mark Joseph Saher ng Barangay Villa Mendez. Halika, lapitan natin para mas makita natin yung detalye.
Magkasundo sila ngayon. <laughs> Palakpakan po muli natin ang news ng Zone 1, Kapitana Shelo, escorted by Punong Barangay Reynan Limpiada. So yan.
Ayan mga kababayan, kitang-kita natin maraming pastillas, oh.
So, ikaw na mag-ano kung sino ang ating best in festival news, ha?
Nakakatuwa talaga mga kababayan, napaka-creative ng ating mga kapwa Marinduqueño.
Hintayin na lang namin yung resulta mamaya. So, naka-ready na po ba yung mga mesa para sa ating isasagawang Yubatan ng Gatukuan?
Ayan mga kababayan, puputulin po muna natin ang ating streaming at babalikan po namin kayo para bigyan pa kayo ng iba pang detalye.
Nasaan yung mesa ng Zone 1?
Medyo may nangyayari lang activities. At yan po muna ang pinakahuling kaganapan.
Mesa ng Zone 1, nasaan?
Muli po, ako po si RJ Montenegro, nagbabalita para sa Puso ng Pilipinas.
May mesa na? Okay na po? Ayan, okay na. Zone 2. Nasaan po yung sa Zone 2?